Hi guys! Welcome po ulit sa aking cooking show. Sa mga mapapadalaw po sa aking uh, video, sana po ay mag-like po kayo at mag-subscribe. So ngayon guys, ang aking lulutuin ay ang ampalayang gulay. Simulan na natin. Bawang, sibuyas, kamatis. Tapos, isunod na natin ang ginayat kong ampalaya. Guys, bigyan ko kayo ng tip para hindi mapait ang ating ampalaya kapag niluto. Ito ay lamasin niyo sa asin. Mawawala ang pait niya, guys. Tapos, maglagay na tayo ng paminta. Soy sauce. Isang kutsarang soy sauce. Tapos, maglagay tayo ng kalahating basong tubig lang, guys. At takpan natin ito ng mga five minutes. So guys, heto na po. five minutes is over. Lagyan na natin siya ng isang itlog. Tapos, maglagay tayo ng seasoning. Of course, Magic Sarap. Tapos, haluin lang natin ito guys, ng ganyan. Hintayin lang natin maluto yung itlog. At ito ay ready to serve. Ginisang ampalaya guys, napakamura at masustansya pa. Takpan lang natin ito ng mga ilang segundo at ito ay ready to serve.